Welcome to AgriNaBesh!
Possible ba talaga ang 20 pesos per kilo na bigas? Tara, ating aalamin. Practical explanation lang tayo based doon sa mga eksperto. Bali, average nationwide na gastos ng farmers per hectare is about 54,373, which is average na yield is 4,170 per hectare. Ang pinakamataas na yield at saka cost of production dito is ang mga farmers sa Cagayan Valley or Region 2. Gumastos ang mga farmers ng about 69,540 per hectare, which is maka-yield din sila ng medyo mataas, mga 4,970 per hectare. Eastern Visayas is the lowest part of Leyte, Samar. Yagyag lang sila ng mga about 40,000 per hectare, which is ang yield medyo mababa din, nasa 3,500 per hectare.
For practicality,
gamitin natin ang Cagayan Valley, which is ang Cagayan Valley, gagastos sila ng mga 69,540, makaharvest sila ng 4,970 per hectare. Kung kunin natin ang break-even nito, 69,540 divide 4,970. Sabihin natin 14 pesos per kilo. Ibig sabihin nito, pag bumaba sa 14 per kilo, bagsak na ang farmers. Luging-lugi na sila. Dapat lalampas doon sa 14 per kilo ang buying price ng mga middleman.
Kung mababa pa dito ang production, sigurado mataas ang kailangan na break-even.
Sa ngayon, ang buying price ng palay or price harvest ng palay is 23 per kilo, which means bagsak na tayo doon sa 20 per kilo na bigas. Palay pa lang, 23 na tayo. Kung i-compute natin ang possible income ng farmers, 4,970 kilos per hectare na production times 23 pesos per kilo is about 114,310 pesos ang gross income ng farmers minus sa gastos, which is 69,540. Maka-income ang farmers or net possible is net is 44,770. Pero itong 44,770 per hectare, parang Parang 4 na buwan na to or 5 buwan na trabaho nila sa farm or paghihintay. Punta tayo doon sa buyer. Sa buyer, ang buyer or middleman gagastos ng 114,310 doon sa 4,970 kilos na binili niya doon sa farmer. Itong 4,970 kilos, bawasan pa to ng mga 7% because ang moisture content ng fresh is about 18 to 25% MC or moisture content. Ang kailangan kasi ng milling is about 14% MC. Mag-average lang tayo, 21% minus 14, 7% na moisture content ang ibawas natin doon sa 4,970 kilo ng bigas, which is 4,622 kilos na lang ang matitira at ang moisture content of 14%. During the process of drying, para makuha itong 7% na moisture content, syempre kailangan din gumastos ng mga businessman para sa drying. 10,000 or 4,970, i-divide mo lang to ng mga 50 kilos per bag, 100 bags of fresh weights. Multiply mo lang to ng 100 per bag is 10,000 ang gastos for drying and others. Balik tayo doon sa 4,622 kilos na may moisture content na 14%. Sa milling recovery, ang range natin ay 60 to 70%. Kunin lang natin yung 65% na milling recovery. Ibig sabihin, kung i-multiply natin ang 4,622 kilos times 0.65, which is the milling recovery, ang kaya is 3,004 kilos or equivalent to 60 bags of milled rice. During the process of milling, kailangan magbayad ang businessman ng 1.3 per kilo or 65 per bag to. Pero kunin lang natin yung 3,004 na recovery sa milling. 3,004 times 1.3, this is 3,905 ang gastos niya doon sa milling. Kung itotal natin, ang initial na gastos ng buyer or middleman nung pagbili niya ng palay, 114,310 plus the hauling, labor, gas, drying, mga 10,000. Then, sa milling, average fee niya na 1.3, nakakuha ng 3,905. Total, initial na gastos is 128,215.
Dito, para makuha natin ang initial na price per kilo, pwede natin gawin is i-divide natin ang 128,215 to 3,004. Maaring price ng palay nito is 42.6 or sabihin natin 43 per kilo. 42.68 per kilo times 50, around 2,134 per bag. Bali isang bag, 2,134 ang price niya. Tapos ngayon, kailangan kasing dagdagan pa ang gastos ng mga businessman. Kailangan niya ng sako. Halimbawa, ang sako 20 per piece. Tapos, during hauling and delivery, kailangan 30 per bag. Halimbawa. Tapos, alam mo na, kailangan pumatong ang businessman. Halimbawa, 150 ang ipatong niya per bag. Meaning, ang possibility na makarating o mapunta doon sa isang dealer, ang presyo ng isang sako ng bigas is aabot na to ng mga 2,334. 2,334, patungan pa to ng isang Alam mo na, kailangan din siya kumita.
dealer.
Halimbawa, patungan niya ng 100, pinakababa. Ang price nito is 2,434. Kung i-divide natin, ang presyo na ngayon na pwede niyang i-display doon sa display or doon sa tindahan niya is pinakababa is 49 per kilo. Balikan lang natin ulit ang eksena. Bale, ang middleman bumili ng palay at 23 per kilo. Bale, pinaprocess niya from 43 per kilo, may mga losses, may mga drying, hauling, gas, and others, tapos may milling, tapos may milling recovery or losses, hanggang nakaabot doon sa presyo sa mismong tindahan or sa end user or sa mga buyer. Umabot ito ng 49 per kilo estimated. Bale, 23 na palay nabenta doon sa 49 per kilo. Kaya imposible talagang sabihin na kayang-kaya ang 20 per kilo dahil palay pa lang 23 na. Hanggang sa muli, maraming salamat at sana nakatulong.
AgriNaBesh.